Atong hagitog lumba niyo. Lumba ta, boss. Lumba ta.
Lagyan may kayabangan to.
Gago! Nag-iisang eats to dito sa Dumaguete, mga badi. Kana. Hagitin natin ang lumba dito. <laughs> Mao to, mga badi, di na pud moandar atong motor, mga badi. Oh. So ato sa gisuro yung diversion road. Ang problema, di siya mo start. Manilisod ani ba sa dili kasi gamit-gamiton motora. May gani kanatay charger, mga badi. Atong i-charge og 15 to 20 minutes. Andar na ni. So mao to, mga badi. Ato na mga charge. So atong i sulayan og start, mga badi, kung start ba ni. Sura ganing motora kung wait andar andar eh. Andar lang. Ay. Andar na. Andar na, mga badi. May lisod ani no ni gamit-gamitong motora, mga badi, matay. Malupat. Okay, so padalang tag diversion road, mga badi. So atong kitis padagaanon sa Ducati kay way gamit-gamit ng motora ni. Malisod ba ni, mga badi, kay kaning maba kay ta ba. Gamay kay tao pero pinakog motor. Lisura. Kaning motora no, mga badi, balding lisura dalo ng traffic kamot magba kay ng tao. Anara sa mga 5'9 akong height, mga badi. Pero bus ginawa gid gyapon. Di na ako matukod na akong duha ka tiil na flat. Ah, bisag tito gani dili gid. So mga tag diversion road, mga badi, kayo okay ko ninyo. So ano man pwede upload upload sa itong vlog nga kinamute. Undang naman tanang kinamute, mga badi. Chill ride na lang ta. Shout out sa mga followers niya. Daghang salamat ninyo. Nunay nga suporta, mga badi. Daghang salamat. Let's go. Oh no, unta to, mga badi. <laughs> Naidakop dito LTO. Ay patrol niya. Apit na manyaw nyaw ato da. Ah, wala may kaso na. No problem. Kompleto man ta. Ano mang mahadlok man ta. Pero ako lang ikuyawan, pero muffler ba? Nagkuyaw ang muffler. Bisag big bike ni, murag dili gyapon alaw gyud ang naka-muffler. Dito magpa gara-gara nag-ingon tang big bike. Master! Master Gerald! Corner tires. So, maganahan ng mangita og nangita og mga quality na ligid, mga badi. Corner tires lang yan. Uy, nakalami ning motor, mga badi, murag gamay ra kay siyang motor, lali ra kay siya wakli-wakli ba. Problema lang ginatuwa ni kanang traffic.
Pero lusot-lusot ma, way problema ni mga badi. Gaan lagi kayo. Grabe ka komportable kining motora. Boss Iron Man Luzon na to. Wala ta maplatan kaduwa. 13 to 14 hours dagway atong tibuok. Last take off pa ganito mga badi ha. Sud lang ko gihawa ato mga badi. Way kahadlok ba. Mo ba gani Ducati, mo nang Ducati sa kalam jud. Torque, sus, comfort, power. Ah. Nakatanan. Pero di ra ba ta palabi kay gamay pong sipyat nato ano mga badi. Murag sementeryo ta paingon. <laughs> Ang problema lang ba dito, way gasolina. <laughs> Kapag motor, takatig motor, way gasolina. Oh, ito, mahirap sa motor to. Ay! Ay, wala nang gasolina, guys. <laughs> No. Tingnan natin mga kabady. Gasolina sa taa. Pagasolina muna tayo.
1,260.
Uy. Mabri. Naunsa naman eh. Nilisod ba sa way gamit-gamit?
Kaya
Uy, mabre. Naong words. Ano man eh.
Dahil good. Alay ko na kung doon tani, boss. Vacuum na. Oh, vacuum. Kung katako tangke mo na ni ni kana. Para sir. No, vacuum gani oh.
May gamit na lowbat kanini. Lowbat na siya mga badi. Na di pagod maabre ang tangke. Sa ganung motora. So muna na ba diya tamuhan na mari sa Isugang Bacong. Mo na trending ron daghang kay mga daghang kay tambay diya. Di mo na matagtubel kay way gasolina ning motora. Ducati niya way gasolina. Salamat kayo ha. 500 oh, sigar gyapon ang kuan mga badi. Kuan mo siya, 30 liters mo siya mga badi. Kanon lagi mo ang kuan. Ara. Abot na mga badi. Ano akong giingon? Isugang Bakong nini, isugan Bakong, isog ang taga-Bakong. Atong atong hagitog lomba niyo. Lomba ta, boss. Lomba ta.
Di mo pawan. Di mo pawan.
Ano mo na? Ano yang ay?
Pullman siya angkol.
Ha?
Pullman sa angkol ni David. Inay daw si Palay.
Ha? Oh, Mother, okay ra dire? Nigamay ng H2 nga ba niyo? Nigamay. <laughs> Nawala nga, oh, wala lagi. Oh, nawala lagi.
Pullman siya angkol. Ako giibot. Ibot na ni akong slider. It's to slider.
Sus. Yes. Unay nag-iisang H2 dito sa Dumaguete mga buddy. Kana. Hagitin natin ang lumba dito. <laughs>